Shout out mga ka-brother. Na ito na naman kami sa laot ano. Ayan. Naglaglag na ng angkla si uncle. At tayo ay mag-uumpisa na ulit ng ating pangingisda. Ano, ayan. Huli tayo ng pangulam sa hapunan kung meron. Dito pala tayo sa tapat ng bayan ng Mulanay. Hindi na tayo nagpakalayo. At ito na ang unang huli ng ating kabrother. Parang malungkot ang galawan. Aba. <laughs> Ay maliit.
Wow.
<laughs> Kaya pala malungkot. Ayan, ayos lang yan ka-brother. Bawi tayo next time. Napaka-supportive ko naman kasama. Oh, inabutan ko ng lagayan. Ayan, kapit ka brother, baka tayo mahulog. <laughs> Ayan. Babawi yata si ka-brother. Nilaglag ulit ang kanyang pangawil. Ako naman ay mag-set up ng ating ilaw ano. Habang maliwanag pa. Para tayo ay wala nang iintindihin mamaya. Magpipitik-pitik na lang tayo. Ito nga pala yung ating napakagandang ilaw na top ano 18 na watts yan na 12 volts ulit. At ang kanyang pantalya is napakamahal. <laughs> Yung lagayan lang ng pintura napulot natin sa tabi-tabi. Ayan, napaka-creative talaga ni ka-brother. <laughs> Seryoso kami dito sa mga part na ito. Wala sibad eh. Ayan. Wala muna kaming usap-usap dito mga ka-brother. Gawa ng walang huli. <laughs> Ay, nagtanong si ka-brother. Ay, may pinag-usapan kami ay wag niyo na nang itanong kasi baka malaman ng kapitbahay yan. <laughs> At lumubog na ngayong araw no ka-brother, kaya tayo magsisindi na ng ating ilaw. Unahin natin yung top, susunod natin yung underwater. Ayan yung baterya natin sa una na 2 SM ano. Ayan. Ikakabit ko lang ito dito. Itong wire is tatali lang natin sa terminal. Okay na ito. Parang ayaw ah.
Ayan. Ayaw nga. <laughs> Yun. Okay na, may ilaw na tayo mga ka-brother. Hindi na tayong humilata, ano. Maghintay ng dilis kung meron dito. Ayan. Tinisting natin dito sa tapat ng bayan mismo eh. Baka dito tayo pagpalain. Sana makahuli tayo, ano. Ayan. At ito na yung takip silim ng bayan ng Mulanay. Napakaganda ng tanawin dito sa karagatan, ano, sa mismong tapat ng bayan ng Mulanay. Ayan. Ayan, kita nyo mga brother, ang daming ilaw sa tabi, mga tabi-tabi. Ayan yung araw, lumubog na. Hindi na siya nagpakita, bukas ulit yan. Ayan. Spotted yung exclusive resort. Yun, oh. Yun. At ito na mga kabrother, ang hinihintay natin na main event.
Wow!
Uy, barakuda to ah. Wow. Bigyan natin si kabrother ng paddle para i-welcome yung barakuda. Ito kabrother, tanggapin mo ang paddle. Ito, tanggapin mo. Oh, sige, abutin mo. Yan. Sige, welcome mo. Isa, dalawa, tatlong welcome mga kabrother. Ano kaya kabrother kung ikaw ang welcome ng ganun, ano? <laughs> Ayan, siguro to mga 4 na kilo to or 3. Ayan, kikilo natin to mamaya. Tagumpay ng mga kabrother natin. Libre ng panchicha, ano. <laughs> Ayan. Baka may bilog, may 4 pa to. Ayan, maraming salamat sa panonood ng aking video. Paki-comment, paki-like, paki-share. At sa mga hindi pa po nakaka-follow, paki-follow na lang si kabrother. Maraming salamat.